Di, dyan lang yan.
Yan po.
Malapit lang yan.
Malapit lang to?
Ano?
Ay, baka north lang to pa? Yan po, merong sunog, oh.
Pupunta doon.
Ma-traffic malamang doon, no? Good morning mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel.
Morning, mga viewers.
So yun, maaga pa po may nakita tayong makapal na usok. Mukhang may sunog po banda doon sa north siguro. Dito muna tayo sa Popeyes. Kainin muna natin si Madam kasi hindi pa siya naka-almusal. So bali brunch niya na to. Ayan. So nabusog na po yung mga nagugutom kanina. Mag-window shopping daw po tayo. Window shopping lang ha. Bibili daw po kami ng chinilas. Ano daw bibili natin?
Chinelas.
Wow! <laughs> Iniba mo lang. Sabi mo kanina, chinilas.
Sabi mo blooper, ma.
<laughs> Say it again, chinilas.
Excuse you.
Oink.
Let's see.
Up, 30.
School.
Baka andyan si Mamang Pulis.
And si police.
So, dito po tayo sa Northgate Mall. Kala namin doon kami sa kabilang side na north pupunta. Si Dadong pala. Ito pala yung sinasabi niyang ano, andito din yung urban Kids.
Urban Planet.
Urban Planet. Ay, wala naman dito. Dito tayo sa mall na parang walang kabuhay-buhay.
Close.
Tingnan niyo po yung mall namin dito.
Ano yan?
Yung
Ay, eyebrow te.
Gusto mo?
Ay, ito.
Paayos yung eyebrow mo?
Ano yan?
Sarado pa nga yung iba eh.
Showcase? Ayan, yan ano.
Still closed. Kakabukas lang nila.
Yan yung nakikita ko, ma.
Ito books. The Reader.
Ay,
Sarado pa? Ano oras na ba?
ma.
12 na.
Yan yung nakikita ko showcase, sabi ni Ayana.
Ano meron doon?
Doon yung ano, yung sabi niya, ano yun? Trending stuff daw sa TikTok. Fabric Planet.
Ito talaga wala na, no? Ay, mga books pala yun nandito ngayon.
Baka hindi pa open.
Soft, oh.
Parang tanggal mo ng
Warm.
Ay, nice. Ang ganda.
ano.
Diba?
Sabi,
Kaso walang pockets lang. Ah, ayoko. Hindi ko bet.
Ah, kanya ng Volcom pala ito pa, oh. 85.
Soft. Warm, no?
Pang masyonder.
Then I identify as a masyonder.
Ikaw nga, masyonder ka.
Masyonder.
Beng, nice.
<laughs>
Ayun ba nga?
Ay, hindi ko bet.
Hindi niya bet yan. Patara na.
Hindi ko bet.
Pa ito maganda.
Para kang ano niya.
Parang, <laughs> grabe ko.
Parang penguin.
Oh, grabe ka naman kay mama.
Hindi man sa ano, no, yung mga prices ng, ang prices ngayon ng mga damit, napakamahal.
Dito tayo sa Blue Note.
Ayun, no, My Melody.
Check ko pag yan.
<laughs> Cute.
Saan?
Ah, 50% off yung mga winter jackets nila, oh.
How much?
Makapal na din, ano?
Ah, walang hood eh.
Ah, wala siyang hood. Meron silang hoodie. Magkano to?
That's why 50% off kasi walang hood.
<laughs> Chinap yung hood.
No?
Magkano to? Oh, 100.
Hindi yan 50% off pag may hood.
And a 1.5-year-old too. So like I gotta chase my own too.
Bakit yung mga sizes nila parang pang malaking tao lang?
Tama, ano.
Pang pajama party. 50 din na. Pero maganda siya, oh.
Ito oh, kakainis.
<laughs> Nibigyan ka ni Papa kumot.
Pang malaki lang. Ano ba yan? Oo nga, yan yun.
Ang ganda, di ba?
Yeah, ano yun? Yung parang blanket kumot. Yan yung ano nila.
Kumot. Magkano yan?
Ang ganda, di ba? Pag nagluto ka ng tuyo dyan sa labas.
Gustuhan ko ito kaso
May kumot ka na.
ikaw ah.
Ito sa'yo.
Ikaw na lang.
Gina-joke ako, ma.
Ayoko niyan.
Gina-joke ako, ma.
Pwede ba kaya bilhin to para sa akin?
Ikaw, maganyan ka. Tapos,
Oo, kaso ang mahal.
<laughs> may mag-Scooby-Doo daw siya.
Wala kasi panlalaki eh.
Ang long ng pants.
Ay, nice bing.
Kaso gustuhan ko nga kaso long pants. Tapos mahal pa din.
No, walang panlalaki, Bing, no?
Pajama lang.
Kung panlalaki to kasi pwede to sa akin.
Lalaki nga din.
50. Isang set ng ganito, oh.
Pwede ba to sa akin, Bing?
Meron din po silang winter jacket dito. 50% off.
Ito maganda din, oh, makapal. Kanya ng Blue Notes. Magkano yung ganito? Wala yung price. Pero 50% off daw siya. Walang price. So, yung price niya, 100. Pero maganda din siya, ah. Makapal pa, no? Maganda yung jacket. Ito magkano?
Tapos ito, clock. Clock.
Kaso lang hindi naka-indicate kung up to ilang degrees yung kaya niya, no? 100. Halos yung mga jackets nila dito, 100.
Sabi lang warm.
Warm lang daw, warm.
Mahal te, ano ka ba? Parang $100 nga eh.
Oo nga. 100 nga. Ito naman, walang hood.
Pangit.
Tara na. Go next
Tara na.
Pangit pag walang food.
time. Go next time.
Ayan, phone.
Ang dami pa din mga bakante dito.
Sell, style. Open. Hindi pa open, oh.
Parang lumipat sila pa.
Hindi pa open, ma.
Oo nga.
Close due to
Due to,
store flood.
oh?
Store what?
Store flood.
Store.
So, ibig sabihin, nagkaroon ng flood dyan sa loob. Baka bukas yung gripo.
Ano yan? Iniba na yung Claire's, oh.
Ay, oo nga pa.
May flood?
Shucks. Ayan oh, may basa, may tubig pa to, oh. Walang kabuhay-buhay dito sa mall, ano? Ang daming sarado.
Mall na tawag to.
Mall na matawag. Mall nga. <laughs> Matawag nga na mall, pero wala masyadong mga occupants.
Parang walang people sa DQ.
Ang daming ay, sarap ng DQ.
Wala na people sa DQ.
$2 small blizzard.
Wala na people sa DQ.
Oo nga. Hindi maaga pa eh. Grabe dito ng mall na to. So, ayan po, makikita niyo yung mall namin dito. Kahit sabihin mo na, ano oras na ba? Mag-1 na din eh, oh.
Kaka-proud, maraming tao.
Walang masyadong tao, 'di ba? Parang, ewan ko, walang kabuhay-buhay ba?
Close.
Oy, bakit?
Dami nga tao eh. May siksikan nga.
Ang daming tao. Siksikan. <laughs> Siksikan daw.
May store flat.
So, dito po tayo sa Urban Planet. Tingin lang dito si Bengbeng ng damit daw.
Ngayon lang again eh.
Pants. Oo. First time namin makapunta dito.
First time ba?
Yes. Lagi kami dito banda, pero ngayon lang kami makapasok dito.
Tingnan natin.
So, dito may mga pang-kids.
May Halloween na sila.
First time natin pumasok, papasok
<laughs> Oo nga, sa tagal na namin, ngayon lang po kami nakapasok din eh.
tayo papasok dito sa place na to.
Oh, medyo malaki din pala siya pa, no? Oo nga. <laughs> Oh. Uy, maganda din yung mga jacket nila din eh. Nice, no? Mga jacket nila, oh, 40.
Mura na.
Mura na pa, oh.
Ginagamit nila pag shampoo, yan.
Ayo.
Hair water. Ay, buy one get one dito. Buy one get
Pero, oh, nice, oh, Beng. Jacket nila 40 lang.
Yung gold na to.
Ay, ito 60. Ang ingay lang.
Ganyan ka no, tapos yung nakaganyan ka tapos
Vest? Ayaw niya yan.
Hindi ko bet yarn.
<laughs> Ay, hindi niya bet. Ay, ito nice. Beng, oh, ang ganda ng mga jacket nila, oh. 80, oh. Nice na.
Yung belts nila mo.
Ang ganda, oh. Ganyan siya, 80.
Ito.
Maganda yung deal nila ngayon. Tsaka, more on ano sila, mga buy one, tapos take mo yung isang item for 50% off.
4, 3. Wala ko dati daanan ng train yan dito, hindi pala. Pero parang maganda, di ba? Kasi back alley nila, parang yan
Ay, ayun no, binenta pala yung bahay na yan.
sayang ano.
Yan yung maraming garden. Bakit sayang?
Ano ko eh, siyempre magandang pwesto. Maganda yung at saka maganda ang
Malapit dito sa school. Maganda yung area.
pagka-set up niya sa bahay niya.
Uwi na po tayo. Pick up lang ako ng ano. Pick up lang ako ng gamot.
Kompleto na ba yung araw?
Kompleto na yung bayaran. Yung naglalaglagan ng mga dahon pa ng ganda.
Maganda sana punta natin yung mga malalaking puno ng kahoy na nakaganyan, no? Before and after. Ito ang gandang tatlo rin. Galing niya sa paubos na.
You are my everything.
Ang ganda, oh. Ang daming mga dilaw na dahon.
Kaya yung camera.
Doon sa may ano ba, boss? Sa may Rick Hansen?
Ha? Wala masyadong puno doon eh.
Ay, wala masyado dun pa.
Hindi doon sa may tulay, patawid doon, parang may sapa doon.
Ito dito.
Ayan, oh, naglaglagan na sila.
Doon maganda oh.
Ano?
Yung mga ano pa. Pwede siguro maglalakad tayo.
Pwede kaya doon, Mike? Ay, sarado eh.
Doon, hindi. Mag-park ka doon. Meron eh.
Bawal ba? Ang hindi member?
For sure pang mayaman dito kasi may big.
Ay. Dito po kami sa golf course. Ganda oh. Kaso lang hindi kami makapasok kasi ayan oh, naka-fence siya.
Diyan na lang tayo mag-post, ha?
Ay, oo, dyan pwede.
Yun lang, ikot tayo dun sa ano. Gusto ko magpaano.
Mag-jogging.
Medyo masikat po yung araw pero mag-photoshoot tayo. Char! Lamig na pero malamig ah. Ano lang, 7 lang yung feel. Pero ayan, may nagja-jogging. Uy, maganda dito! Mike! Gusto ni Denise mag-pictorial daw sa ganito.
Wait lang, hanap tayo.
Ah, mamaya, sige.
Kasi background mo ba ako?
Oh, <laughs> bakod. <laughs> Oo nga. Hindi. Uy, wag kayo. Malamig pala kahit na sabihin mo may araw.
Ganyan talaga.
Malamig pala yung ganito maglalakad ka. Oh, kasi 7 lang yung feel. Tapos wala kang hoodie. Si Denise warm. Nabing na. <laughs> Sakto. Sarap sa pakiramdam pag ganito. Lalakad ka maaraw tapos komportable yung damit mo. Pero pagka ay, maganda din po dito yung mga bahay.
Yan no, pwede mag-pictorial dyan.
Ito kasi yung ano na to, itong trail na to, tagos yan dun hanggang sa dun sa kabila, papuntang south.
Tapos,
Uy, kami din, first time. <laughs> May entry din eh.
ganda.
Ang ganda dito, ayan oh. Lakad-lakad. Kasi ano, may mga upuan. Pag napagod ka. Ayun, maganda yung bush na nagkukulay maroon, oh. Say hi.
Langoy tayo dyan na. Langoy tayo. Ganda rin. Malamig kamay mo to.
Siyempre malamig. Malamig daw yung kamay ko. Malamig na. Ayan, dumaan yung tren.
Testing ulit. Dito naman.
Halika, Beng! Ganda sana talaga doon kung makatawid, no? Diyan, oh, ang ganda ng <laughs> lumangoy.
Lumangoy. Lumangoy na ako.
Hindi yung, ano ba, tawiran doon, oh. Sa bridge.
Mabuti nga dito, walang buhaya eh. Sa ano, US.
Ay, malalim.
Golf course wala.
Maganda yung mga bahay dito, ah.
Bao?
Amoy sewer. Ganito pala yung itsura dito. So, yun yung bridge. Tapos, ito yung ilalim ng tulay. May isda talaga siguro dito pa, no? Kasi kanina ang lakas ng talon dun eh. Ay, oo nga. Dadong. Ay, ano yan? Beaver ata yan eh, oh.
Ah, oo.
Beaver yan.
Ah, dito.
Parang daga. Ah, dadong dito. So, meron po tayong sapa. Kung sa atin to. Ay, bakit ano? Tumutubo. Ayan o, si Dadong. Nagdagdag na naman ng putol ng puno. Ay, ano lang. Sanga lang pala, sanga. Si Dadong ganado eh. Baba ka na dyan. Nanggigilan yung mga sanga. Dito tayo ngayon sa car wash. Si Dadong, oh. Pagod na. <laughs>
Hello.
Ayan, kanina nagdagdag sila putol ng sanga dun sa likod ng bahay. So, medyo humawa na, no? Maganda na tingnan kasi parang yung gitna, natanggal na lahat ng mga branches.
Yung mga sanga-sanga lang yon, pero yung schedule talaga ng putol ng tatlong puno,
Kailan yun?
End of October or November.
First week ng November.
November.
Ah, November. Eh, sakto.
November talaga. Pero kung mayroong mag-cancel ng schedule nila by October, baka isisingit nila yung sa atin.
Ng schedule. Isisingit nila. Mm. Eh nga pala, no, yung tatlong puno, nasa ano siya?
Medyo mura pa rin dito sa amin, lakay.
2.7?
Kasi
Oo nga, sabi nila kayong sa Toronto daw, aabot ng mga 7 to 8.
yung sa amin mga sa amin kasama yung tax nasa 3,000. Tatlong puno yan siya, dalawang malaki at saka isang pine tree.
Mm. Isang pine tree. Mm. Yung pine tree kasi wala masyadong branches eh, no? Kaya siguro,
Maliit lang. Ang isa kasi napakamahal eh kasi mas malaki siya sa lahat.
ang daming branches. Oo, tsaka ang daming sanga-sanga.
Maraming sanga-sanga. Kaya mas mahal talaga dyan sa inyo, lakay, kumpara dito sa amin.
Mm. So, paano ang gagawin nila dun yung branches? Kukuhanin lahat nila yon?
Lahat yun. Wala silang maiiwan doon.
Mm.
Kasi bawal nga iiwan yung ganong kahoy.
Ganong puno, no?
Yung elm. Elm tree kasi yun eh.
Mm. Kasi, yung iniiwasan nila dun, yung makahawa sa ibang puno na yung buhay pa. Dahil merong ano yun eh. Ano yun pa yung sakit na, ano meron dun sa bark na yun?
Hindi ko
Parang yung
tanda. Pero mga beetles ata yun o bugs mga ganyan.
beetles. Ay, oo, mga beetles nga. Oo. May beetles na naninirahan doon sa pinaka ano bark niya. Tapos yun yung piniprevent nila na kung halimbawa i-keep mo yung kahoy, pwede siyang oh, magstay doon or yung gagapang siya sa ibang puno.
Magstay doon. Ma,
So
manira or manira sa mga ibang puno.
may infect yung ibang puno na walang beetle. So ganun.
Kaya yung mga maliliit na sanga, katulad din dyan sa inyo siguro, in Israel. Tapos, idadali nila yung mga malalaking puno sa kapitsa.
Mm. Medyo maingay yung aming tubig. Kanina, 'di ba, napapansin niyo yung namasyal kami dun sa mall. Halos walang katao-tao, no? So, ganun po yung sitwasyon dito ng mga mall namin. Hindi siya matao, lalo na pagka yung kakabukas lang. Pero kahit paano, kahit hapon yan doon, no, wala masyadong tao. Wala masyadong store kasi na naka-occupy doon, maraming bakante. So, ganun yung sitwasyon dito sa mga mall namin.
Tsaka hindi siya kasi ano eh, yung dayuhin.
Mm.
Time natin ay magti 10 o'clock. So, ayan. Yung teams dito, hanggang 10 ata sila.
Bukas pa ba yung... Ha?
Hanggang 10 siguro.
Uwi na, no?
Ayun, oh. Yung mga store sarado na.
Drive through na lang.
Drive-thru na lang yung bukas. At magandang oras po talaga wala na masyadong mga dumadaan na sasakyan. Ayan, oh. Di tulad siguro sa ibang probinsya, ibang syudad na maraming sasakyan gantong oras. Pero dito, pailan-ilan na lang yung mga medyo may madaming sasakyan, yung pinaka main road lang. Eh, kung galing kayo sa malaking city, ayan, maninibago talaga kayo dito na yung traffic hindi ganun kabigat. Naninibago sila kasi pagdating ng hapon, halimbawa parang wala na sila masyadong mapupuntahan. Dahil maaga nagsasara yung mga mall, yung mga stores. Pero, kung isipin mo naman dito, yun nga, tahimik. Wala nga lang nightlife.